I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kagabi nga guys, nalaman nga natin na itong ang ating Donny Pangilinan ay nagbigay nga ng regalo sa cast ng Can't Buy Me Love. Na kahit nga ito ang ating Donny ay talaga namang sobrang saya na makita nga ang bawat message sa kanya ng kanyang mga kasama sa Can't Buy Me Love, lalong-lalo na nga sa ating Pink. Narito pa nga guys sa nasabing video ni Alora Sasam.
Oh, here guys.
Ganda.
Para everyone can sign.
Insanely proud of you. Anak ng panty, ang galing mo.
Wow! Tingin nga!
Guys, cursive yung akin!
Uy, ang ganda, Batanes. Dire. So touched. Tingin. Oh my God, Lord, so... Oh, oh, Pip! Oh my...
I'm so touched. More than O P. Well, parang yours is special.
Ang ganda sa'yo, love.
Yeah, we shot this in Batanes.
Ganda sunset.
Yo, Donny!
Sunrise. Crying scene ba to? Pakita mo nga. Oh.
Ewan ko kung bakit di nyo ginawa yung ganito. Ganda oh. Tapos whiteboard pala lahat eh. <laughs> Wala na.
At ang binigay nga sa ating Belle Mariano ni Donny Pangilinan ay pagpunta nga nila sa Batanes. At ito nga raw ang papanood nila sa sunrise na alam naman natin na pinost nga ito ng ating Donny sa kanyang social media account. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. At ito na nga daw ang message ng ating Belinda kay Nato. Hi Nato, Bingo, I'm so proud of you. Always a pleasure working with you. You never fail to surprise me. Mo Tarzan Bingo Nato. P S I took this photo, think you're Shing Aling. I think I like this little life. Smile Nato. Belle is so sweet nga raw talaga ayon pa sa mga bula. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.